Iyak ka ng iyak dyan.
Ayaw na!
Anong magagawa ng iyak mo kung ayaw mo babain siya?
Ayaw na!
Ewan ko dito, iyak ng iyak. Ayaw niya pababain si XB.
Ayaw na! Ayaw ko na nga! Ayaw na!
Ganyan ka ng ganyan, di ka bumaba. Ano ba nangyayari sa'yo?
Suko-suko na nga ako, ate! Ayoko na yun sa kanya.
Ganto, dapat sabihin mo sa kanya yung totoo kung ayaw mo na talaga sa kanya.
Lagi naman ako sinasaktan. Lagi naman ako inaaway. Lagi naman ako anong ginagawa sa akin. Tapos babalik ka sa akin. Tapos hindi ko na kaya, te.
Alam mo, Annalyn, sinabihan ka na namin na iwalay mo yan. Kaso di ka nakinig. Iyak ng iyak.
Ayoko na. Ayoko na ate kasi. Huwag niyo na dito paakyatin.
Uy, ano mo nga yan?
Huwag nang huwag ka nang ano, sayang naman yung mga pinagsamahan nyo.
Oo nga, sayang naman.
Hindi na nga ako babalik eh! Dahil sa pagnanakit niyo sa akin eh!
Baka naman ano lang, sinasaktan ka lang dahil syempre nasasarapan.
Ayoko na!
Nasasarapan nga eh.
Ayoko na! Ayoko na!
Ito, mapang-asar pa. Tangina mo.
Ganun lang talaga dumadaan talaga sa buhay yung ganyan.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na eh!
Huwag mo saktan yung sarili mo.
Ah! Ah, Baka nagpag-asa pa ako sa lalaki na hindi naman pala ako mahal.
Eh di mo ba namimiss yung mga tamis niya, mga mala vampire?
Oo. Yung kanyang ano, yung kanyang ngipin.
Hindi naman pala ako mahal kung minahal niya ako totoo sana. Bakit naman pala hindi?
Ito naman, huwag mo na kasing anuhin. Magbihis ka na nga doon, naka ano ka pa. Alam mo, may iyak na eh.
Ano lang yan, tigang.
Tigang.
Kulang sa ano, kulang sa, kulang sa,
Tang ina mo! Alis ka na nga dyan!
Ayoko na.
May iyak na yung tao, nakaasar ka pa.
Tama na!
Wala, nabaliw na.
Tama na!
bakit ayaw mo ba talagang anuhan?
Ayaw niya na nga talaga may pagbalikan.
Ayaw mo na talaga may pagbalikan?
Ayoko na! Ayoko na! Tama na!
Bakit ba ayaw mo na may pagbalikan sa kanya?
Tama na nga eh! Binigay ko naman sa kanya lahat.
O, hayaan mo na. Tama na yan.
Tapos hinahon niya naman niya ako.
Oh. Sige na, tama na. Huwag ka na umiyak. Nasa may luha mo. Nasa may luha mo. Nasa may luha mo.
Mama.
Oh.
Putang ina mo! Putang ina mo! Ayaw ko eh! May problema na nga ako tapos pinagpaipabutas mo sa akin. Ang ina mo! Ang ina mo!
Ah, sige na. Ah, babawi na lang ako. Babawi, babawi.
Akala mo, akala mo masaya ka! Ang ina mo!
Ah, baby, ito tayo SM ngayon. Sama kita. Ah, dali na, huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Punasan mo na yan. Ano. Huwag ka na umiyak. Ah?
Putang ina mo!
Kaya mo na. Ah, tara.
Tarantado ka talaga eh.
Magbihis ka na tayo SM. Dali, wag. Tabi mo na yan. Takat mo na yan, wag. Dali na, punta tayo SM. Magbihis ka. Huwag mo na intindihin yan. Dali na, ha?